Ayaw na dito eh. Gusto ko mahanap ang tawag kong dale-dale. Kasi, batang tayo ako eh.
Ah,
Batang sasangan ako eh.
hanap ng katawan mo talaga yung gala-gala.
Oh, batang tayo, batang sasangan.
Batang kali, batang lansangan. Ayaw mo talaga magbagong buhay.
Oh, ayaw ko bangon Dubai.
Ayaw mo talaga magbagong buhay.
Oh, ayaw ko bangon Dubai. Alam mo talaga eh. Hanap ang tawag kong batang sasangan ako, batang tayo ako. Dati, ito madala kong Bumanila eh. Mahanap ang tawag kong, dati akong batang sasangan, batang tayo eh. Sanay ako eh. Oh.
Hindi ko maintindihan sinasabi mo.
Hindi. Ako, batang sasangan ako eh.
Batang lansangan ka.
Batang dala ako eh. Batang tayo eh.
O batang gala.
Oh.
O ano gusto mo mangyari?
Ito na payagan mo ako.
Saan punta mo?
Ayaw dito eh.
Bakit?
Matrapa nga dala eh. Mimis mo dala-dala ng Manila eh. Matapa papayagan nila ako eh.
Ah, nagpapaalam ka.
Oh.
Paano yun? Hindi ka na babalik dito.
Ah.
Yun ang usapan niya ni Daddy Frankie.
Kukuha ko mga damit ko, may bahay ko sila may tulukan. Doon ako titira.
Paano yun? Di, anong sabihin mo sa mga fans mo?
Okay na sa akin yun eh. Ha?
Anong sabihin mo sa mga fans mo? Iwanan mo yung mga fans mo.
Iwanan ko.
Bakit naman?
Oh.
Nakakalungkot naman.
Oh.
Ayaw mo ng masarap na buhay.
Ha?
Ayaw mo ng ano, kain tulog.
Ito ko, babalik lang akong ninimas sa lapating eh. Tantangan. Sanay akong sa lapating eh. Hindi pa akong animos eh.
Di, papayat ka na yan. Yung tiyan mo, maliliit na. Kawawa naman.
Oo, hindi. Kakain akong madami para hindi ako papayat.
Paano kakain ng dami kung kalabit tingi lang? Magkano ba kinikita mo doon?
Hindi. Hindi. Yung mga tao, papakainin nila ako. Oh.
Sigurado ka. Eh, yung pinapakain sa'yo, yung tira-tira.
Hindi.
Yung may laway-laway.
Ibigay tayong buo. Hindi tira-tira.
Ah, paano mo masabi?
Bawal ibigay sa akin, mga tao.
Paano mo masabi na hindi tira-tira yung bibigay sa'yo?
Oh.
Dito, mga bagong luto, masarap ang ulam.
Dati lahat ng mga tao, marami ako sukat yun eh. Paranaque, yeah, Malabon, Navotas, Elementary Tulukan, marami ako suki dun.
Ah, marami kang suki. Ay, may mga suki ka na.
Oh, mga suki ko, bibigyan nila ako araw-araw.
Anong sabihin mo sa mga suki mo?
Pakainin mo ako. Oh. Tapos bibigyan nila ako pagkain, sinabi ko.
Ah, garapalan pala, kaya pala, pwersahan pala eh, no? Kaya pala natatakot sila sa'yo eh.
Sino?
Yung masuki mo.
Oh, hindi nila natakot. Hinihingihan ko, nabigyan nila ako.
Bigyan mo ako pagkain. Gutom ako.
Oh, ganun.
Bag ganon.
Pero sana huwag ka nang umalis kasi maganda ng buhay mo dito. Ayaw mo ng ganun, magandang buhay.
Ayaw na dito eh. Gusto ko mahanap ang tawang kong dale-dale. Kasi batang tayo ako eh.
Ah,
Batang sasangan ako eh.
hanap ng katawan mo talaga yung gala-gala.
Oh, batang tayo, batang sasangan.
Batang kalye, batang lansangan. Ayaw mo talaga magbagong buhay.
Oh, ayaw ko bangon Dubai.
Gusto mo talaga yung gawain mo dati.
Oh. Sanay ako eh. Batang sasangan ako eh.
Batang kalye, hindi na aircon yung ano mo, hindi na di aircon yung tutulugan mo. Ano na, dilamok na, dilamok.
Yan.
Yung ano mo, yung tulugan mo.
Hindi, yung mayaran ba eh, nabigyan ako respan eh. Yung respan ko. Ha? Ha? Eh, dalawang respan ko eh. Bigyan tayong mayroong bahay. Kaya hindi ako initan eh.
Ano yan?
Dalawang respan.
Katawan yung umiikot.
Oh.
Ibang klase ka talaga, Vandam. Gusto mo yung electric fan, katawan yung umiikot.
Okay.
Ayaw mo ng aircon.
No. Medyo na, iti pagpay.
Isipan mo mabuti.
Oh.
Ah, pagsisisihan mo. Kung sa kalye ka titira,
Okay lang, titinda.
ang daming lamok, saka mabaho.
Hindi, okay lang, linisin ko yung tulugan ko. Tapos, <laughs> tapos, titinda mo na akong dyaryo, tindi, pati tubig.
Hmm. Tapos, tapos maingay ang sasakyan.
Oh, ha?
Maya-maya may dumadaang truck.
Hindi, may bahay akong elementary tulugan eh. Nabalik akong mayroong bahay. Makatulog ako.
Mangungupahan ka ulit.
Hindi, yung nabili ko, mayroon ba talaga, mayroon bahay.
Ano sabi mo sa may-ari ng bahay?
Bantay mo yung upahan ko ah. Sunod ng linggo, babalikan kita. Oh.
Ah, pinangakuan mo na.
Oh.
Eh, kawawa naman yung may-ari ng bahay. Sabi mo, pinangakuan mo na, gusto mo pa, to pa rin.
Hindi, yung dati yung nuupahan ko, ako nang may-ari. Dati yung nuupahan ko, nalagay kong padlock eh, pa meron tandaan eh. Padlock ang bahay ko, nalagay ko tandaan. Eh, tanda yun eh.
Matibay ka pala eh.
Oh.
Yung may-ari ng bahay, gusto mo agawin yung bahay niya. Ikaw na may-ari.
Hindi, yung maawa yung mayroong bahay para mabalik ako.
Ibang klase ka talaga. Ah, maawa para bigyan ka ng bahay.
Oh.
Eh, kawawa yung may-ari ng bahay. Mawalan siya ng bahay. Agawin mo.
Dati, nuupahan ako sa baba eh. Yung taas, meron ng nuupahan doon sa baba. Sa baba ako ng, sa lapag.
Ilang floor ba yan?
Taas, sa baba. Tapos itong antanan, apasyatan. Ito yung pintuan ng bahay. Ito pintuan ng bahay ko. Yun.
Ah, yung inakyat natin. Inakyat ng Daddy Frankie.
Hindi, hindi, hindi yung, hindi, sa baba, eh, iba yun eh.
Yung ba, yung bahay ng Kalapate.
Hindi, yung dito, meron natira dito sa baba, wala natira.
Baka kulungan ng aso yon.
Hindi, malawak yung tulugan ko eh.
Kasi yung pinto maganda.
Ah, baka yung alaga nilang pitbull, doon ka nilalagay, ikaw na yung pitbull nila.
Hindi ako tipon eh.
Ah, hindi ka pitbull? Ano ka, bulldog?
Hindi, yung malaki white ko eh.
Ah,
Dati yung, hindi, yung, dati yung matibay yung pintuan ko eh.
kulungan ng baboy.
Matibay yung dinding ko eh. Para hindi ako lalakawan eh. Oh.
Ay. Ibig sabihin, ibinigay sa'yo ng may-ari ng bahay yun.
Oh, matibay yung pintuan, matibay yung dinding para hindi ako lalakawan. Sabi yung may-ari ng bahay.
Pinamana. Magkano upa mo doon?
Ha? 300 araw-araw.
300 araw-araw. Eh dito, kain tulog ka lang. Wala kang problemahin.
Oh, yun yun.
Lumapad ka na nga eh. Dati, pet-pet mo. Ngayon, ano ka na?
Mimiss ko yung may-ari ng bahay eh.
Jumbo ka na.
Yung may-ari ng bahay,
Ah, namimiss mo.
oh, bakit ko babalik ko sa bahay ko eh. Para,
Namimiss mo yung sinisigawan ka pag hindi ka napagbayad. Vandam!
oh.
Hindi ka pa napagbayad ng tagal-tagal na. 3 buwan ka nang sabi magbabayad, wala pa rin.
Di, oh, mimiss ko yun eh.
Namimiss mo yung ganan. Ah.
Oh, dapat,
Ibang klase ka talaga, Vandam, ah.
<laughs> aalis ako dito, bibigyan ako sa darang kay 100 billion bago umalis.
Ay, grabe ka pala. Ibang klase ka, 100 billion.
Oh, 1 billion bago umalis.
1 billion, eh. Wala pa nga si Daddy Frankie ng 1 billion.
Ha?
1 million, wala pa nga.
Hindi,
1 billion hanap mo.
yung tapos ay bigay tayo na eh. Nabigay tayo, aalis na ako. Ay bigay eh.
Eh, syempre, mawawala agad sa'yo yun.
Pati yung wala.
Kasi yung perang yon, pamimigay natin sa mga nangangailangan yon, sa mga taong bayan.
Yung taong bayan.
Oo,
Dapat sa akin na yun.
hindi ba nakikita sa isang tao 5,000? Eh kung sa isang dang tao, 500,000 na agad yun.
5,000. Dapat titira ka nabigyan ng 1 billion.
Oo.
Dapat wala nang bawian. Dapat sa akin na yun.
Eh, yun nga, para yun sa mas nangangailangan. Eh, ikaw, hindi mo na kailangan ng pera kasi dito kain tulog ka lang. Tapos libre ka lahat. Wala ka rin namang mapupuntang iba. Kaya dito ka lang, alaga ka dito.
Hindi. Meron eh. Dati, dala-dala eh.
Ah, mas gusto mo pala yung gala-gala talaga.
Oh. Dala-dala eh. <laughs>
Magpaalam ka maigi kay Daddy Frankie sa taong bayan.
Oh. Ah.
Mamaya nandito na yun kasi naliligo lang, no?
Para papayagan ako ng bayan pati darangke.
Oo, para sa mga fans mo, magtitiwala sila muli sa'yo.
Oh, paano, mga pan, payagan mo ako.
Oo.
Ito ko, hanap yung asawa ko. Dala-dala, dati, batang tahi ako, batang sasangan ako. Payagan mo, pan. No. Ah, pang pan, payagan mo ako.
Fans. Ano yan? Saka pagdating mo doon sa Manila, mag-hotel ka.
Hindi, si Darangke, nabigyan akong Nabigyan akong 5 billion, tapos yung 3,000, babayaran ko mayroon bahay 3,000. Tapos yung mayroon bahay, bibigyan ko Jollibee para matuwa tayo yung mayroon bahay. Oh. Oh. <laughs> Dati yung mayroon bahay, <laughs> nanay ko yung mayroon bahay ng upahan eh. Oh.
Tinuring mo na nanay.
Oh. Babayaran ko yung upa ko 3,000 mayroon bahay. Kasama yung Jollibee. Oh, dadala ko.
May kasama pang Jollibee, ibang klase si Vandam ah.
Oh, dati, maawa ko eh.
Big time ah.
Dati yung mayroon bahay, senior eh. Senior, tita ng mayroon bahay. Kaya may tutulukan.
Mm.
Hindi ito ko, tanay kong dati nuupahan ko, kayo eh. Element tutulukan. Oh.
Mm.
Marututin. Dati nga, bawli ko ako, tapos apasok ako. Tapos sa bagong pintalon, bagong damit, para mapasok ang marututin. Madungis ako, wala akong ligo, hindi ako papasukin.
Ano ba? Marriott Hotel?
Marututin, tapasay.
Hotel?
Oh, <laughs> marututin yung
Hotel o hotel?
hotel, marututin.
Hotel.
Oh.
Basta yun, hotel.
Hindi yung tapasay, marututin.
Ah, hotel.
Papasok ako eh.
Marriott Hotel.
Oh, tatay yung marututin dito na. Tatay doon ako atambay. Eh, tatay, apa na may ikaw doon talog eh.
Ah, pinapayagan ka pumasok.
Oh. Oh, mga turtigan. Oh.
Ano sabi mo sa security guard?
Turtigan. Tambay man akong marututin ha. Tapos sa <laughs> yung umaga hindi ako lalabas. Lalabas ako, gabi na. Gabi ako lalabas.
Ibang klase pala si Vandam, pa hotel-hotel lang.
Oh.
Big time talaga.
Oo nga, oo nga.
Kaya gusto yan ang hinahat ng katawan mo, yung patambay-tambay lang.
Oh. Oo nga, oo nga.
Sa gilid ng hotel.
Oh.
Na, kalabit tingi ka pala doon, ah.
Oh, oo nga.
Ah, kala ko, nag-stay ka talaga sa hotel. Yung pala, kalabit tingi lang pala sa gilid.
Oh. Tapos, paparada mga motor, babantayan ko. Tapos, yung mga motor mo, babantayan ko ha.
Mm,
Oh.
ayun. Ah, morning ka ma.
Darangkay. <laughs> Alam mo, darangkay. Dati nga, parada akong motor eh. Dari, may motor ka. Tapos, yung motor mo, babantayan ko. Oh, tapos, balik mo, bigyan mo akong kwenta. Oh.
50, ang mahal naman.
Oh. Ano, darangkay? Yung motor mo, babantayan ko.
Oo.
Oh, tapos balik mo, bigyan mo akong kwenta. Oh, alam mo tayo.
Salamat.
Alam mo darangkay, tanong ka tita ko sa motor.
Oh.
Tita ko, kwenta, tandaan, 250. Oh, tatay, palitan kami.
Ah,
Oh.
Dads,
maganda yan ah.
Oh.
Dads, may sinasabi Dads kanina nung kausap ako. Ngayon, nung harap ka na, hindi na sinasabi. May sinasabi sa'yo.
Ano ba yon?
Tarangkay, alam mo, tarangkay, hanap ang tawag kong Batang sasangan ako, batang saya ako. Dati, ito madala kong Manila eh. Mahanap ang atang ko. Dati ako batang sasangan, batang saya. Sanay ako eh. Ah.
Hindi ko maintindihan sinasabi mo.
Hindi. Ako, batang sasangan ako eh.
Batang lansangan ka.
Batang dala ko eh. Batang saya eh.
O batang gala.
Oh.
O ano gusto mo mangyari?
Ito payagan mo ako. Ah.
Hindi ka nga pwede eh. Bawal maggala-gala. Kasi nagpunta ka na doon, bumalik ka rin naman eh.
<laughs> Talaga eh. Ito ko talaga doon na lang ako sa ilo.
Hindi na pwede doon sa Tailo.
Hindi payagan mo ako.
Puno na nagre-rent doon, hindi pwede tumira doon sa Tailo.
Hindi, okay. Tatayag na lang ako.
Hindi nga pwede. Bawal doon. Bakit ka pupunta doon? Eh, nandito ang Team Daddy Frankie.
<laughs> Tapos, maano pa nga tawag na dala eh.
Ha?
Maano pa nga tawag na dala.
Ay, di sige, pwede kang gumala.
Ito ko, dadala ko. Manila, Makati.
Oo, sige, walang problema kung gusto mo.
Oh, maano pa nga tawag na dala eh.
Hindi kita pipilitin. Ha?
Maano pa nga tawag na dala.
Hanap ng katawan mo yung gumala.
Oh, ganun yun.
Oh, sige. Mapilit ka, wala kang magagawa.
Eh, may utang ako. Yung pasok tupaw eh. Tapos babayaran ko para wala nang utang dun.
Ay, sige.
Oh.
Mas gusto mong maggala-gala kaysa nakatira dito.
Oh. Sanay ako eh.
Oo, wala problema.
Talaga eh. Dadala na ako Makati. Balik mo ako dun. Mga dami ko, kukuhain ko na. Ha.
Sige, wala problema.
Makati na lang ako dadala.
Oo.
Oh.
Ikaw, basta mag-iingat ka. Baka mamaya pagdating mo doon, tatawag-tawag ka na na, sasabihin mo, babayaran ko yung pamasahe mo, ha?
Oh, eh. Hindi, hindi ako tatawag dyan kay.
Okay. So ayan, mga kababayan, ilang araw na niyang sinasabi, gusto niyang bumalik sa lansangan daw. Sanay siya daw sa lansangan. Pero alam ko na yan, mga kababayan, talagang hindi yan mapakali kasi bagong dating pa lang yan sa amin, may nag-message na. <clears throat> Kung saan siya naroroon, mawawala talaga siya 2 to 3 months, tapos babalik din. Pero sinasabi ko sa kanya, hindi maganda para sa kanya yon. Maggala-gala, tapos matutulog sa lansangan.
Hindi, may bahay ako. Elementary Caloocan eh.
Okay.
Oh, yung mayarang bahay. Dati, nanay ko yung mayarang bahay.
No, sige, bahala ka kasi may pupuntahan ako.
Maawa sa akin eh.